Ngayong araw nga ay minutusan ako rider para nga bumili ng cutting disc. Kamuntikan pa nga mahuli dahil nga akala ay snatcher. Kaya naman dumiretso na ako dito sa palengke para bumili ng mga sako na paglalagyan nga ng lupa. Ang kaso nga lang ay nasundan pala ako hanggang dito. At tinulungan niya na nga din akong bitbitin yung mga sakong nabili ko. Sabi ko nga ay samahan na din ako dito sa pinapagawa nga naming bahay. Para naman kako eh may alalay ako. At pagdating nga namin dito ay natuyo na nga itong poste at tie beam. Mas makinis pa nga sa akin yung pagkakabuhos nga nila dito. At habang yung iba naman ay nagsasalansan pa nga ng bakal dito. At ganito nga yung itsura ng mga end-to-end ng mga poste dito. Kaya yung nakita nyo sa last upload ko na kesyo nga nakalabas yung bakal. Dahil yung poste na yon ay nasa gitna at dinaanan lang ng bakal na yun. At yung tanong naman na bakit nga daw nakalabas, pinalabas talaga ni engineer yon para nga lumaki yung aming tie beam. At kung ipapasok nga yon sa loob ng poste, ay liliit nga yung aming tie beam. At hindi lang yun basta nakasabit, B. Kita nyo naman na yung dalawang paa ko nga ay sakop nga ng tie beam. At kahit i-search mo nga eh, meron talagang ganun, B. Pati tuloy itong si Forma, nagpapala na, kakabash ninyo. At minsan kasi yung mga napapakita ko sa video eh hindi pa talaga tapos. At kung ano lang talaga yung nadatnan namin, yun lang din talaga yung binivideohan ko. Sorry na. Bali nag-asintada na nga din pala sila hanggang sa level nga ng tatambakan. At sana nga eh matapos nga din nila to ngayon. At sabi ko nga kay Willie eh tumayo dito para makita nyo kung gaano kataas yung aming tie beam. Nagulat nga din ako na halos hanggang tuhod pala to. At yan nga din yung dahilan kung bakit pinalabas ni engineer yung bakal para nga lumaki yung aming tie beam. O de may natutunan na naman kayo niyan. Nanggigigil nga ako dito sa rider na to kaya balak ko nga sanang ilaglag dito. Kaya nga lang pag nalaglag siya dito eh wala nang magdadrive sa akin. Kaya nagbago yung isip ko. So bali ganito na nga yung itsura sa ating pinapagawang bahay. Tapos na nga silang gumawa sa ilalim at natambakan na nga din nila to. At dito nga banda ay may naghahalo nga din ng simento. Labing isa nga sila ngayon para nga tuloy-tuloy din yung kanilang trabaho. Habang yung iba naman ay tuloy-tuloy pa din sa pagtatambak nga ng lupa. Dahil nga sa mga susunod na araw ay maghuhukay pa ulit sila ng dalawang butas. At tatlong poste pa nga yung hindi pa nila na itatayo. At eto naman si Foreman ay nagluto nga muna ng patola para nga daw meron silang sabaw. Sa mga nagtatanong naman na bakit daw ini-welding yung anilyo, yung tukuran nga lang ho yun ng pamorma para nga hindi dumikit sa bakal. At yung mga anilyo nga ho niyan ay nakatali na ng mga alambre. At sa susunod nga ay kapag may ginagawa silang ganito ay tututukan ko na nga ng camera para nga hindi na ako nagpapaliwanag na para bang ang laki ng kasalanan ko. At eto na nga yung aerial shot ng ating pinapagawang bahay. Kulang pa nga ng tatlong poste yan at yun nga din yung aabangan natin sa mga susunod na araw. At alam ko sa mga susunod na upload ko ay mababash na naman nga ako. Dahil nga yung down spot ay sinabi ko na gusto ko nga nakatago. At ilang araw nga din namin yung pinag-isipan kung itutuloy nga ba namin yun. At nag-ikot-ikot nga din kami dito sa village na tinitira namin ngayon kung madami ba talagang gumagawa ng ganun. Kaya naman pag-upload ko noon eh alam ko naman na mapupuna na naman ako. At sabi naman ni engineer eh kakayanin naman daw yon ng paglalagyan namin. Kumbaga nga sa construction eh old school na nga daw sa kanila yun. At yung karaniwang ginagawa na kasi ngayon eh cladding na lang. At eto nga bahay na blue na katabi namin eh ganun nga din yung ginawa. Kaya nga sabi ko eh ganun na nga lang din yung gawin. Gaya-gaya yarn.
Kaya yan yung aabangan nyo sa susunod na upload ko. Inaya ko nga maglibot dito si Willie at sabi ko nga ay pasunurin yung drone sa amin. At medyo nag-alangan nga din ako na baka kakuhabulin kami ng aso. At sabi nga niya eh wala na nga daw halos dahil nga hinuli na nga daw ng barangay. Kaya naman, maglibot muna tayo.
Nahirapan lang naman siya pagpaliko eh. Paliko, ayan o. Ah, shit. Natago.